Magandang araw, mga mima ko. Tara, samahan niyo kaming puntahan ang pinakasikat na sinaing na ulam sa Quiapo sa Maynila. Dito niyo lang matatagpuan sa may tapat ng simbahan. Meron sila ditong iba't ibang uri ng mga sinaing na ulam. Sinaing na tulingan, merong malalaki at merong maliliit sa halagang one hundred fifty pesos, may dalawang order ka na. At meron din sila ditong ginataang santol. Meron ding nilasing na hipon. At meron din kalderetang itik. At adobong itik. Sa halagang one hundred pesos, nakabili pala ako ng isang order nito. At isang order na sinaing na tulingan. Meron din silang ginataang laing. Sa dami nyo nga pagpipilian, talagang sulit na sulit sa isang kainan. Dito nyo lang matatagpuan yan sa Quiapo sa Maynila, sa Carriedo Street, sa may tapat lang ng simbahan. Kaya ano pa't hinihintay nyo? Halina't subukan nyong tikman yung mga sinaing na ulam dito lang sa Quiapo sa Maynila. Thank you mga mima ko. See you on my next vlog.